Ng kasagutan.
Manang, magbihis ka. Pupunta tayo ng Quiapo.
Asa si Bubbles?
Naghiwalay kami kanina sa simbahan. Sabi niya uwi na siya dito.
May nangyari sa apo ko.
Babalik ko ako ng Quiapo. Hanapin ko doon si Bubbles.
Ingat kayo ha. Huwag kayong hiwalay sa amin yung mga bodyguards niyo.
Hoy! Messenger!
Bakit?
Tarantado ka!
Tanggol!
Ina, takas na! Oh.
Ito.
Hindi lahat ng tumutulong nababayaran ng pera.
Sino bang napakayabang na to? In fairness ha, cute siya.
Nasaan si Marites? Ay, hahanap niya ro si Tanggol. Ano? Hindi mo ba alam? Nakalaya na si Tanggol! At alam mo ba, yung kabit ni Rigor, sa inyo na rin nakatira. Mga walang hiya. Go, Tinday! Go, go, go!
Makakatagpo ng katapat.
Ang kapal mo! Hindi ka ba nakontento sa pagiging kabit? Sinisiksik mo pa ang sarili mo dito sa bahay ko! Asan yung tapang mo?
Marami na akong napatay na kriminal dito sa Quiapo.
Marami na rin akong nakaharap na halang bituka. Sige, iputok mo!
Pero saan mahahagilap ang sarili?
Bubbles! Si Bubbles! Bubbles!
Ano nangyari sa'yo?
May mga dumukot sa akin.
Sino?
Nakamaskara sila.
Ano ginawa nila sa'yo?
Kinahasa nila ako na.
Kung dudurugin pa ang gumukumo ng mundo.
Di pa tapos ang paghihiganti ko.